Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Sa block screening, makikita ang mga larawan na ibinahagi ni Anne Curtis kung saan magkasama sina Kim at Paulo. Sinasabing umupo si Paulo sa tabi ni Kim na nagbigay diin sa kanilang magandang samahan. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi ni Kim ang isang collage ng kanilang mga larawan kasama si Vice Ganda. Ipinahayag niya ang kanyang taos-pusong pagbati kay Vice para sa kanyang makabagbag damdaming pagganap sa pelikula. Sinabi niya, "Congratulations, a winner indeed," na nagpapakita ng kanyang suporta at paghanga. Emosyonal na karanasan, hindi lamang ang mga tagahanga ang naapektuhan ng pelikula, maging sina Kim at Anne ay hindi nakapagpigil sa kanilang emosyon. Ayon sa mga ulat, parehong napaiyak ang dalawa habang pinapanood ang pelikula na naglalarawan ng mga pagsubok at tagumpay ng mga Pilipinong breadwinner. Ang tema ng pelikula ay talagang tumatalakay sa mahahalagang isyu na kinakaharap ng maraming tao, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit ito nagdulot ng malalim na damdamin. Usapan sa social media. Dahil sa kanilang close interaction sa screening, maraming fans ang nag-usap-usap tungkol kina Kim at Paulo, tinawag silang Kimpau. Ang kanilang magandang samahan ay nagbigay inspirasyon sa mga tagahanga na mag-isip kung may namumuo bang romantikong relasyon sa pagitan nila. Ang kanilang chemistry ay tila umusbong muli, lalo na't pareho silang kilalang personalidad sa industriya. Konklusyon: ang block screening ng And The Breadwinner Is ay hindi lamang naging isang simpleng event, kundi isang pagkakataon para ipakita ang suporta para sa lokal na sining at ang mga kwentong bumabalot dito. Sa paglahok nina Kim Chiu at Paulo Avelino, muling pinatunayan nila ang halaga ng pagkakaibigan at suporta sa isa't isa. Ang kanilang presensya ay nagbigay ligaya hindi lamang sa mga tagahanga, kundi pati na rin sa mga artista at manonood na nagnanais makasaksi ng makabuluhang kwento. Kim Chiu at Paulo Avelino, super sweet sa block screening ng And The Breadwinner Is, na inorganisa ni Anne Curtis. Ang mga tagahanga ay hindi mapigilan ang kilig ng magkasamang dumalo sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa block screening ng pelikula ni Vice Ganda na And The Breadwinner Is. Ang espesyal na event ay ginanap noong ika twenty-six ng Disyembre twenty twenty-four sa isang sikat na sinehan sa Metro Manila na inorganisa mismo ng kanilang kaibigan na si Anne Curtis. Bukod sa pagpapakita ng suporta kay Vice Ganda, napansin ng mga tagahanga ang pagiging malapit at sweet ng dalawa sa event.
Mula sa pagdating ng magkasama hanggang sa kanilang mga candid na kulitan moments, naging sentro sila ng atensyon sa mga larawan at videos na kumalat sa social media. Halata na ang espesyal na relasyon nina Kim at Paulo base sa kanilang mga kilos at mga tinginan na hindi nakalampas sa mga mata ng kanilang mga tagahanga. Nagbahagi rin si Anne Curtis ng mga snaps ng dalawa sa kanyang Instagram stories, na lalo pang nagpasaya sa mga tagahanga. Maraming fans ang nagkomento na mukhang may espesyal na koneksyon sina Kim at Paulo, lalo na't parehong single ang mga ito sa kasalukuyan. Sa event, parehong naka-casual chic ang kanilang mga outfit. Si Kim ay naka-white dress na eleganteng terno sa outfit ni Paulo na naka-neutral tones. Nagpakita rin sila ng game na pakikihalubilo sa mga tagahanga at nagbigay ng oras para sa selfies at group photos.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masas This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.